Ah, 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 dede mo, dede mo. Laki pa ng upa.
<laughs> Sarap buhay ng angki-angki na yan ah. Hawakan mo. Ay, sarap buhay no, Chi.
Goy!
Gandang buhay mga kabebe. Ayun ang mga boys, oh. Namiss yung mga boys. <laughs> Nay, uh, ba. <laughs> Si ate bagong gising, di pa nasaklay. Kasi sabi ko mag-breakfast na muna. Tapos tingnan nyo, may nag, ano ng mga saging at mangga namin. Matagal-tagal na po siya dito kasi, tingnan nyo, <laughs> mag-harvest na ng saging. <laughs> Nandyan lang yan, naglalaro-laro dito.
Nagpakuha ikaw ng saging para sa'yo.
Uh, lipat-lipat lang siya. Minsan nasa loob ng bahay. Oy, <laughs> ang galing, no? Ang galing ni ano eh. Hindi po namin alam tawag sa kanya. Natatawag lang ng guy-guy. Iba-iba. Angki-angki. Uy, may... Ah! <laughs> Sabi nila hindi ka mahuhulog ah. Angki. Angki tawag ni Rowan eh.
Goy!
Diyan lang, nakikipaglaro lang siya. Mm.
Kung nawawala ulit yan.
Uy! <laughs> Dito ka. Nagpapaligo yan sa akin minsan. Lalapit naman siya pag gusto niya, alam ko, pag gusto niya magpahilamos, magpapunas. Ito po yung kanyang nanay pala. <laughs> Pretty. Nangitim si Pretty doon ata sa ininom niyang gamot. Mm, Pritz. Ah, Angki, Angki.
Goy, goy!
Tawag kasi ni Rowan, Angki. O sige, kain kang malunggay.
Tawagin ko to Hello Kitty yung Anki.
<laughs> Agawin niya yung food mo niyan. Mm. Close sila ni Pretty.
Friend ko naman yan. Pwede ba to?
Mga ano na po siya sa amin. Matagal na, hindi lang na ano sa vlog ni Ka-Farmer. Siyempre takot na po siyang <laughs> ma-report. Pero nireport na po namin yan. Sabi naman sa amin, ah, uh, tapos yun, siyempre dahil di maiwasan na pamahal na po sa amin, ah, uh, inano namin kung pwede po namin siyang alagaan.
Uy!
Kaso yun nga, hindi po talaga pwede na parang magmay-ari ng unggoy.
Di niya na ata.
Ewan ko yung iba may permit. Ewan paano, paano po yun. Pero nilapit na po namin. Kahit sa Guagua nagtanong ako. Kahit, kahit sa Guagua po nagtanong na din ako.
Tingnan. Mama.
Tapos ayun nga po, sabi, sabi sa amin, uh, basta tayain nyo lang dyan, parang nakakawala lang daw po. Parang local lang siya dito. Okay lang daw po yan. Wala naman daw pong kaso dyan. Wala daw po kaming pananagutan <laughs> kung sakali man. Kasi dyan lang naman, oh, mabait naman. Tapos gusto namin ano, pakawalan dun sa bundok. Hindi din daw po pwede dahil parang may kanya-kanya daw po silang ano, grupo. So pag hindi dun talaga siya galing, papatayin din daw po siya. Lalo na po lalaki siya. Papatayin lang daw po. Kawawa naman naisip namin. Pinapadede pa po namin yan. Nag-ano pa yan, nagfe-fresh milk pa yan. Ha? Diyan lang siya. Mabait naman. Pag tinatawag, pag <laughs> nasa mood lalapit. Pag wala sa mood, hindi lalapit. Tsaka malinis din siya, naliligo din yan. Goy! Papa! <laughs> Mas gusto niya yung nang-aasar siya eh, no? Na biglang, bigla kang tatalunan. <laughs> Kaya kina Chichi, mabait siya kina Chichi sa mga bata. Hmm, papasok sa bahay niya, no? <laughs> Sabi ko sa inyo, para lang ano yan. Ah. Yan na, bebe, sumunod na sa'yo. Ang cute din eh.
Goy goy ah! Goy goy!
Akit po kami sa taas. Titingnan daw kung saan lalagay yung C R. Oh, gusto niyang sumakay ng tricycle. Pasok ka na dun, ate. Ayusin ko na buhok mo. Sabi ko sa'yo, huwag ka lalabas nang di nagsusuklay.
Eh, mama!
Hmm. Inalis ko yung kalat-kalat kasi dito nung ano, kaya ako na busy pag uwi namin galing C D O.
Lumabas ko po.
Naglinis-linis ako. Kasi syempre sina Mama Beth nag ano sa bandang loob. Tapos syempre may mga tambak-tambak dito. Hindi naman nila kaya yon. Tsaka focus nila syempre sa mga bata. Tapos sina, sina Ann umalis na po ulit kasi nagpunta lang, pinapunta ko dito nung umalis kami kasi para may mga kalaro sina Chichi. Tapos pinapunta ko din po yung isa kong pinsan. Siya naman kay ano, uh, kasama ni Mama Beth.
Kasi sabi ko si Nene, syempre, mas ano, matutukan na alagaan. Sabi ko, wag pa iiyakin yung baby bunchoy ko na yan. Kasi tignan nyo naman si Nene. Ang sarap-sarap ng batang yan. Tignan nyo. Nay, Nay, anong kinakain mo naman? Ha? <laughs> Sabi ko ayoko ng ganyan. Ayoko ng ganyan. Nakalitaw agad ang gilagid. Eh. <laughs> Boy, gilagid ka. Ah, oh, oh. Ano?
Yung sobra, bili mo na bagay ng kusina.
<laughs> Boy, gilagid. Nasaan daw ang gilagid? Ay, si Jomar, galing din po yan sa bakasyon. Tawag ako ng tawag, kaya pala hindi lumalapit. Nagpapadede. <laughs> Ay, sarap buhay naman ng <laughs> angki-angki na to. Oh, mambabato pa ata.
Ayaw! Ito, kuha kami.
Ah, wag mo ate, wag mo. Yan mo na. Nagpe-play lang siya. Oh, yung dede niya daw.
Ah, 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 dede mo, dede mo. Laki pa ng utak.
<laughs> Sarap buhay ng angki-angki na yan ah. Hawakan mo. Ay, sarap buhay no, Chi.
Goy! Huwag ka pupunta dyan, mahulog ka dyan!
Hindi yan mahulog.
Eh, bakit?
Mahuhulog siya pero hindi siya masasaktan.
Baka mahulog sa fish pond.
Marunong yan lumangoy.
Eh.
Sarap buhay siya, no, Chi?
Oo nga. Eh, parang babae.
<laughs> Ay, takot siya sa akin?
Ay, di ko alam.
Ay, hello, morning.
Ay.
Deliver ako ng isang ano, buhangin.
Goy!
Tapos sampung semento.
Goy, goy. Ta, goy, goy.
Mama.
Marami sana kasi uh, sa susunod na kasi may kine-check pa sila kung ilan ang kailangan na.
Goy!
Ah, okay, thank you.
Goy, goy! Goy, goy! Naghanap kang diamond.
Pasamot mo yung kamax. Goy.
Goy, goy!
Goy, goy, angki. Chi, si Undin nandun, oh.
Saan?
Ayun, oh, yung mask ni Undin.
Ah?
Naiwan niyo dun. Baka maano yan.
Ma matunaw.
Masira ng aso.
Para pag nakalimutan, para pag nakalimutan, Papa, pinifix na yung ano ko ba?
Tabi mo na yung milk niya. Lagay mo dun sa hindi mainit. Kukunin niya din mamaya.
Tama ko sa Guido.
Oh. Bak.
Ito yung sama mo para lumaki.
Taglagas pala ngayon. Tingnan niyo yung akasya. Ang daming ano. Naisip ko saan nilalagay yung C R. Tapos, ayaw na kasi naming, simple lang naman kasi yung magiging kainan po dito. Hindi na po muna namin gagastusan talaga dahil syempre tipid-tipid din <laughs> naman ngayon. Eto, total nandito na rin naman na kasi to. Ah, naisip ko, dito na yung preparation ng foods, ganon. Kasi para na siyang magiging kusina. At least doon, kung magkakaroon ng, gusto ko kasi talagang yung parang may view deck doon. Kahit na, ano, yung simple lang. Pero syempre 'di ba pag kung ikaw dadayo ka sa isang lugar, at least meron ka man lang nilo-look forward na pwede kang makapag-selfie, ganon. Oo, kasi dito hindi naman masyadong tanaw yung bundok. Yan, gaya niya, no. Hindi niyo po masyadong kita yung bundok. Syempre kung galing kayo sa malayo, gusto niyo namang masabi sa post niyo <laughs> na nakarating kayo sa may bundok ng Arayat, oh. Gusto niyo makita sigurado po yung bundok, oh. Kaya gusto kong i-push yung view deck doon. Kahit na bakal lang. Doon sa dulo. Kaya hindi pwedeng doon yung preparation ng food kasi parang magiging ano siya, photo bomber. Kaya dito yung maganda talagang space niya. Yan, no, saktong-sakto na yan. Tapos lababo, oh. I-open lang ng kaunti, syempre pag magse-serve ng food. Parang may ano, no, bar counter. Tapos merong siguro pag magkakamayan yung kakain, may malat, may ano dito, maliit na sink. Pwede rin sa labas. Medyo ano pa kasi, hindi ko masyadong maano pa. Dahil marami pang kalat. C R, sigurado sa labas. Ayoko din doon dahil photo bomber. Dito, at least malapit sa parking din. Pag may magpipick up ng lechon, di na lang din sa ano, gilid-gilid. O, pwede na sa labas mag-C R. Kasi yung sa loob, ayun, hindi masyadong kita. Pwede dito yung C R. Maliit lang naman po yung C R, di naman makakaabala siguro sa parking. Tsaka yung mga nakakainan naman namin na simpleng ano lang din, yung C R. Minsan nga nasa loob pa ng kainan, di ba?
Pati mga aeroplano mo na kami, oh.
Ah, ayan. Sige, babae yun.
Usapan nga na lang dito. Wala si Dex daw. Mataas daw yung <laughs> B P, sabi ni Rambo. <laughs> Mataas daw B P ni ano, Dexter. Kaya wala po ngayon. Ano daw B P niya, Rizal? ninety over.
ninety over nasi.
<laughs> ninety over kanin. Hmm. Ano, babaan muna tayo. Sasabay ako kasi may nakita din akong fertilizer dito. Sabi ko kunin ko na. Yan. Ayusin ko din yung ano, hindi na ako natapos sa mga inaayos ko. May maayos akong isa, may dadagdag na dalawa. Okay na ako. Baba po muna kami. Sabi ko, saglit lang ako. Kaso napachika ako kay Romel dumating. Sabi ko na, hinahanap na ako ng mga bata eh. Ayan na. Pasalubong sila. Nagtagal din kasi ako sa taas. Sabi ko, saglit lang. Pero dahil napachika sa kwento ng buhay, <laughs> nagpapadudot dun eh, no? <laughs> Nakipagmaritesan. Ayan na. Oops! Ano? <laughs> Oh.
Mama!
<laughs> Good morning! Ay, achim! Ano?
Ay, nakakatuwa kuya.
Ay, ay, baba tayo. Dito na.
Naynay! Hey, boy gilagid!
Eh.
Nasaan si Goy Goy? Si Goy Goy, si ano ah, yung, di ba may unggoy din si ano, Jigger? Goy Goy ang pangalan.
Ayun si Goy Goy, oh.
Nasaan si Goy Goy?
Ayun, oh.
Nasaan?
Ayun.
Sumama? Ay, oo nga. <laughs> Namimingwit si Goy Goy oh. Nandun oh. Dito na lang siya.
Oo, apat hindi yung ulo.
Ikot-ikot. Hmm, dapat hindi daw mahulog.
Dapat hindi daw kulong. Ha?
Paano pag nahulog si Goy Goy? Anong gagawin mo?
Eh, marunong naman yung mag-swim.
Anong gagawin mo pag nahulog si Goy Goy?
Alin man dun iming beach pan.
Ah, magaling naman daw mag-swimming ng fish pond. Oo, tama po yun, no? Pag nahulog siya, yan mo lang. Huwag kang tatalon. <laughs> Baka mamaya, try mong isave.
Parang da bunga rin Lara, oh.
Goy! Ay, Goy!
May
<laughs> Naynay!
Otero Yarbe.
Bu, Naynay! Bu! Ay! Boy, gilagid ka talaga. Tara na, tara na.
Tara, oy.
Naubos mo almusal mo, Ochi?
Gagawa lang ako bahag.
Hmm?
Tatahi ako. Gawa din ako ba? Ba?
Hmm?
Hmm?
Gawa din daw siyang bag.
Nung gagawin mong bag? Tara na.
Awa na.
<laughs> Ay, nako. Marunong kang gumawa ng bag. Hmm?
Patara-turuan ka ni ate.
Ah, sige.
Ngayon akong bak.
Diyan na sila direktang kumukuha pag sa ano, lechonan. Sa lechonan tuloy. Sa lechon. <laughs> Sarap niyan.
Rowan, kunin mo itong kamatis, oh.
Tignan niyo si Guy Guy, oh. Susunod sa amin, oh. Babalik na. Marites din siya. Goy Goy! Angki! Angki, Angki! Ta!
May padala na.
Goy Goy! <laughs> Kakatuwa naman si Goy Goy, oh. Ay. Baka gusto niyang maligo.
Kaya lumaw.
Di na yan siguro siya aalis. Oh, gusto niyang maligo. Kuha ko siya ng ano, tubig sa planggana. Kasi nung ano po, inilamusan ko yan. Tuwang-tuwa siya pagkalinis niya. Inamoy niya pa sarili niya talaga eh. Tawang-tawa talaga ako sa kanya. Parang ano din, tao din talaga, no. Nung naamoy niyang mabango-bango na siguro siya, bigla siyang tumalon sa akin. Yumakap siya. Siguro, yun yung ano niya. Thank you niya. Nogoy. Oh, Bisaya. Ay, tubig. Kasi pumasok siya sa bahay na inano ni Rowan. Kaya lumabas ulit. Goy, wag dyan. Madumi dyan, be. Tara, tara. Madumi dyan.
Sige, kaya ate ah.
<laughs> Tara na. Lulubya pala eh. Nagpapaano.
Uy!
Kukuha nga akong plang ano. Um, swimming pool niya. Ang daming ano na, Goy. Oh, ligo ka na. Ah. Ah, sige, inom ka muna. Malinis naman yan. Tapos ligo ka na. Swimming ka? Maliit eh. Eh, inaamoy-amoy niya pa. Uy, malinis yan. Siyempre naman. Hmm. <laughs> Cute. Uy, lamos siya. Halika dito. Help na kita. Sanay naman po siyang ano, ah, hilamusan ko. Ang bait naman yan eh. <laughs> Help kita na. Inom ka muna bago na nilagyan ng soap.
Hmm, ang kulit nga lang, oh. Parang nadagdagan anak ko, no? Anong ulam mo?
Takong rice.
Da dakong? Hmm, kumakain daw po siya ng dakong and rice. Hmm, thank you for... Ba't ang baba ng ano mo naman? Upuan. Thank you for watching. Bye-bye po.
Bye-bye po.
Bye-bye, Ong Ong. Kamukha mo si Guy Guy, no?
Mm.
<laughs>
Oras ko.
God bless. Mama. Mama, chup chup. Kiss mo daw sila, Guy.